Ngayon guys, meron gustong i-share sa inyo about dito sa ating passport appointment. Kung halimbawa guys, na-encounter nyo yung ganitong error, last name is invalid, must only contain Philippine alphabet. Or first name is invalid, must only contain Philippine alphabet. So ituturo ko sa inyo guys kung paano ba yung gagawin natin para hindi na to mag-invalid. So punta lang po tayo dito sa passport.gov.ph/appointment. Then sa bandang baba guys, so i-click lang natin to by proceeding para makapag-start na tayo. Then start individual. So ito example lang guys, hindi naman tayo gagawa talaga ng appointment. Para mapakita ko sa inyo kung ano yung mali dun sa error na yon. Then select site, then I confirm. Then click natin yung next. Then i-select natin guys kung anong date. And so halimbawa 10. Then i-select natin yung available slot. Then click natin yung next. So kunwari fifill upan ko to guys para mapakita ko sa inyo kung ano yung mali dun sa error na yon. So click natin yung I agree. So ito yung mga information na nakikita natin sa screen. So hindi po totoong information to. So hinula-hulaan ko na lang guys kung may pagkakaparehas dun sa information nyo. So hindi ko po yung sinasadya kasi for tutorial lamang po itong ginawa natin. Ayan, then click natin tong next. And last name is invalid, must only contain Philippine alphabet. First name is invalid, must only contain Philippine alphabet. So ano po yung mali dito? So itong one kasi, nilagyan ko ng space dito. So napansin nyo may space siya. Ayan. May space. Ito, hindi ko kasi mapakita guys. Ayan. After ng N, nagkaroon siya ng space. So gagawin natin guys, i-delete natin yung space na yan. Ayan. So wala na siyang space. Juan na lang po nakalagay dyan. Then dito naman sa given name, sinadya ko talaga yung lagyan ng space bago yung M. Ayan. So mayroon siyang space dyan sa unahan bago mag-M. Para hindi siya mag-invalid, tatanggalin natin yung space. Ayan, buburahin natin yan. Ayan, umatras, nakita nyo guys. So wala na siyang space. So ito guys, ito yung perfect. Walang space dito sa unahan, wala rin space dito sa bandang huli. Pero napapansin nyo may space dito sa gitna. So okay lang yan guys, valid pa rin yan kasi ang middle name niya is De La Cruz. Magkahiwalay naman talaga yon. So valid yan. So since wala nang space yan guys, tinanggal natin yung space dito sa unahan. Then dito naman sa last name, tinanggal natin yung space dito sa bandang huli. So ngayon, i-try natin na i-next. So napansin nyo guys, wala nang error dito sa last name saka given name o first name. Ang may error na lang dito, ito yung confirm email address kasi hindi ko siya na-confirm kanina. So ngayon, i-next na natin. Since na-kompleto na yan, nag-proceed na siya. And so ganun lang yung gagawin natin. Kaya siguro nagkaka-error ng must only contain Philippine alphabet kasi nalagyan nyo po ng space dun sa unahan or di kaya naman dun sa huli ng pangalan natin or yung last name natin.